51 bilihan.
Ito daw ay Junior Bull. Malahing baka ang ganda. Ito ang kalimitan tinitingnan dito, yung ano niya, no?
Mga baraso.
Big, oh, mga braso, laki.
Tatay nga ulo.
Tayo nga ulo. Malahing malahi. Magkano inaalagaan nito?
51 bilihan laang.
51,000 to, bilihan na daw. Yun yung presyo na talaga. Tapos yung uso niya, maiksi na mahabang tenga.
Antay nga napasang uso.
Oo, yan oh. Ito mga paano, solid na junior bull talaga, mga bakang Calatagan. Mga malahing baka. 51,000 na daw ito binibenta ni Bossing. Eh, sir, eh, may sadyang alaga ng baka?
Oo. Dahil kami lang.
Kakabenta, kamusta po ang kita?
Kumita naman ng 30 sa dalawa.
Sa dalawa. Tag 15 kayo pa nagtitinda. Ilang buwan pong, 5 buwan? Ah, ayos naman pala kitaan po, ano? Kumbaga tag 15 yung kita.
Bawat isa.
Tanggal na po ang gastos nun.
Oo.
Ayan, magandang umaga mga Talongs TV. Na, nandito ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon ay May 10, 2024. Ngayon po ay Biyernes ulit at tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta ng Toreteng baka dito. Ito po nasa likod natin yung mga binibenta po mga native o yung mga Tagalogin ng mga bakang Torete. Naparami pa pong binibenta dito, kaya ako po ay nag-iimbita sa inyo na sana po ay yung gusto po mamili, pumunta na po kayo at habang mura pa. At sana po pati pa-share ng ating video para naman madagdagan yung views natin. Humina po yung views natin dito sa ating livestock vlog. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Eh, magandang baka si Tatay Merong na Toreteng baka, tangkad. Tangkad ng pagkabaka nito. Torete. Ganda ng ano, haba ng tenga.
Ito, 58.
Magkano po?
0, 58.
58,000 daw po ito. Ganda ng katawan, no? Oo. Ay, may nabili.
59.
Nabili na po yun, oh.
Abili kami ro.
Ganda ng pagkabaka nito. 58,000.
9.
Ganda ng pagkabaka nito. Pag napataba ito, magaling gawing ganador din. Malayang bakang Indo-Brahman. Yan si Bossing. Ito ba yung pambenta niyo? Nabili na sa inyo?
Pili na pare.
Mga kano ang nakuha yung 85,000 daw ito, nabili na. Yan, ang laking baka. Nabili na. 56,000 daw ito. Babawasan pa.
Mag-56, magkano kaya mo?
56,000 daw ito, mura na. Babawasan pa. Ayaw. Nailing si tatay, ayaw tumawad.
Tayo magpasok man ang group pagkabaka nito kay hiya kay
Yan mga talong Steven, daming ano, torete ni Kuya Danny. Yan. Nakapaikot dito.
Mga toreteng baka. Mga balagbagin pala itong iba dito. Boss, ano, ibabalik na? Tumal. Matumal. Ito may puro kay Dani. Eh. Ito mga balagbagin na magkano binibenta ng ganyan?
Patong.
Sa 40. Ayun, patong sa 40 daw yan. Pinagtatabi na nila. Mga patong sa 40 daw itong mga bakang ito. Babalik na rin din nila.
May tambang yan.
Ay, ito ang ganda. Magkano binibenta ng ganyan?
Ha?
Ganda. Magkano inahalagan?
Binibigay ko lang ng 35.
35,000. Ang ganda ng pagkabaka nito. No? Ay, siya'y malaki din ang lahi. Talagang ano?
Kasi yung maganda Subil.
Subil. Ito ay binibigyan 35,000 lang daw. Ang ganda ng baka. Kita ko hila-hila ni Kuya. Parang bata pa siya, no?
Maganda. Pakita mo mukha.
Maliit ang ano niya, ang mukha na maano tenga. Yan. Hindi ba to junior bull? Hindi.
Junior Bo.
Ah, junior bull lang ito. Ito, junior bull na daw. Yan. Binibenta pa boss ito 35,000. Ay, may inaalok din si bossing na isang baka, oh.
Quality din po ito.
Ayan, oh. Magkano may nahalaga niyan ganyan?
Mahigit na 30.
May kita 30 daw. Ito mura na, oh. Ang ganda na pagkabaka.
Baka gusto may gustong bumili sa iyo.
Oo.
Yan.
May kita 30 ito binibenta ni bossing. Ito ay Torete, no? Torete. Torete, oh. Kung sakali naman eh, saan ka pwede punta pag ano?
Sa doon lang, sa Barangay San Francisco.
Sa Barangay San Francisco. Oo. Ito pa yung pag gusto niyo. Ano pangalan?
Punta mo lang si Rapi.
Rapi. Si Boss Rapi daw ito binibenta ni Boss. Hanapin na daw si Rapi. Ito mura na ito binibenta pa ni Bossing. Yan si Boss.
Quality.
Yan. May binibenta sila boss na bakang Norte. Boss, magkano inahalaga niyang ganyang baka mo? Magkano binibenta?
61.5.
61.5 daw ito binibenta ni Bossing. Ito naman pala ganito mga baka, ang inahabol talaga na kalimitan, mga kapwa nila baka din ano. Basta yung mga maaamo siya. Nakakita ng baka niya ito, sinusuwag yung isa eh. Kaya nakakatakot dito pag yung nandun ka sa <laughs> katabi ng baka. Pero mababait naman siya, no? Mababait siya.
Mabait.
Kaya lang yung gustong ano yun yung katabing kapwa baka niya din. Yan, 61.5 daw ito binibenta ni Bossing. Eh, mga binibenta si Boss na mga toreteng baka. Napakarami pong toreteng baka ngayon dito na binibenta. Matumal ang bilihan ngayon. Halos yung iba yun, yung mga pinagbabalik, ibabalik na yung mga baka nila. Iyakan na rin mga behero. Mas ito na may magkano inahalaga niya mga ganyan.
35.
May kita 35 lang daw ito mga binibenta pa. May nabenta naman. May nabenta.
Kay Boss Danny eh.
Oo nga, may nabawas, wala pa.
Wala pa.
Oo, talagang wala pa. Kaya dahil kasalubong natin kanina, matumal nga ito ang bilihan. Kaya may kita 35 lang ito mga binibenta yung mga toreteng baka.
Yan. Sadyang wala pa mamimili ngayon. Wala pa kasi, hindi wala ang damo, walang pakain ano.
Sino namili?
Oo, wala ganun kasi sino namili.
Bakit ka lima po, bakit?
At siguro walang pakain pa ano, mga kayo nga hirap na mag ano rin pakain eh.
Oo.
Oo.
Wala na makakain.
Wala makain. Ilang ulo to, parang dami pa.
30.
May 30 pa ito. Ay, hindi na muna luluwas. Hindi na muna mamimili. Ang dami pa yun. May kita 30 pala ito mga bakang ito. Ayan ang may bili.
Mura.
Walang 30, walang 30.
34.5 daw ito binibenta. Si boss. Good morning. Ito yung mga 34.5.
Talong steady pala eh.
Ah, bossing. Natingin kayo ng torete?
Walang 30 yan, walang 30.
Ah, nakabili na isa. Ah, ito yung magkano binibenta sa inyo?
Medyo media pare.
Ah, 28 media lang pala daw ito. 28.5 lang daw pala.
28 media, babawasan pa na konti.
Babawasan pa raw ng konti. Mura na pala ito. 28 media lang pala ni binibil. Taga saan kayo, sir?
Bata, ciao.
Ah, sa Tiaong. Mga taga Tiaong pa lang maraming namimili ngayon dito.
Isa lang, isa pa.
Ah, nadagdag pa.
Idol, ito.
Yes, si boss. Oo, yun kay boss.
Sabihin mo sa iyong mga follower.
Ito, mura na ito, no?
Mura to, mura. Bibigay ko lang.
Eh, hindi na po mo ibibenta. Bibili niya yata nila kuya eh.
Mura daw.
Napapaibig na.
Yung mga murang pinagbibili ka, wala bilta na.
Nabenta na.
Oo.
Ito na natin lang mura pa.
Ito na lang, yan.
Ito naman daw ay bawas sa 30.
Gilo.
Kay Boss Gilo. Ito na yung mga bawas sa 30 ito mga bakang ito.
Kakataon na natin. Makakamura tayo.
Mga mura na binibenta dito na pati nilapit na yung mga torete nila sa may bungad at para mabenta na. Matumal talaga ang bilihan ngayon ano. May nabilihan. Dala nga mamimili, maraming baka. Yan, may junior bull sila boss. Ito yung hinahanap natin nakaraan linggo ngayon na nagkaroon.
Are, Batman Air.
Yung nilabas na.
Oh, picture mo ito si Batman Air ko.
Ah, Batman eh.
Mahigit lang 30.
Ah, Batman tayo, ang tenga niya, eh, Batman nga oh.
Oh, si Batman Air yan eh.
<laughs> Magkano po?
38, binibigay.
38,000 daw binibigay, ano.
38 lang. Oh.
Yun, mga mura na mga baka ngayon dito. Kaya dapat kay bahala na daw, bahala na.
Kaya kaya. Bahala na gang.
Bahala na gang. Ayan oh.
Nalulugi na kami ng malalaki.
Nalulugi na rin malalaki.
Nagbenta nga ngayon, lugi ko may 10.
Ah, <laughs> nasisilaw.
Si Batman Air.
Batman area no.
Oh, Batman Air.
Ayan. Binebenta ni Bossing 38, babawasan pa daw.
38. Babawasan ko pa.
Kamusta po ang bilihan naman?
Napakahina, sobrang hina na ko. Ito na, ubusan na ng kapital.
<laughs> Patil na naubos, hindi na baka.
Hindi na baka naubos, kapital na.
Kapital na naubos. Sadya matumal.
Kaya bumili na kayo at pagpanahon na ng tagmura ngayon.
Pag tagulan na, pumatak na yung ulan, mamahal na.
Kaya pag pumatak ang ulan, baka kami makakabawi na.
Nakabawi na. Inaabangan ngayon ng mga magbabakay, ano, ulan.
Kaya bumili na kayo ngayon, mura pa baka.
Kaya bili na kahit pamura pa ang baka. Punta na kayo sa paradahan at maraming binibenta din baka.
Ako meron na mura.
Ito.
Ah, may gitnang 40 yan, may gitnang 40.
Ito ay may binibenta si boss na bakang Calatagan.
Opo. May gitnang 40.
Magkano? May na 40 lang daw itong bakang ito. Yan, mga malalaki mga bakang ano. Calatagan. Calatagan to, no? Yan, may na 40 lang daw ito binibenta ni Bossing.
Mga torete. Binibenta pa. Ito pa yung iba. Eh, boss, yung mga ganyan kalalaki naman.
Bakit 40?
May kita 40 din. Parang may nakita bull sa iba yun? Oo. Junior bull. Mahigit na? Ah, talaga ibang presyo ng mga bull ano. Ito yung mga itsura ng mga junior bull. Oh. Ang paano pa malalaman pag mga junior bull? Ito nga sa tenga niya. Tsaka yung mukha niya, maiksi, maliit ang mukha, no?
Kasi,
Yan, mahigit na 50 daw ito.
Brother, magkano na kinikita mo ngayon?
<laughs> Ayan na.
Hindi, ako'y baka makakabahagi na sa ating mga pinupost na yan.
Ayan na. Binibenta pa ni boss. Baka Calatagan ano. Ganda.
Babay.
Maganda. Parang ito yung mga ilan, wala pa isang taon?
wala, mga 6 months.
6 months pa lang daw ito, batang-bata pa, malaki pa ilalaki itong baka ito.
Taon ka na
Binibenta pa. Ayun o, nandito na yung mga torete baka. Napakaraming torete pa rin binibenta dito ngayon. Ayan. Mga torete baka. Boss, good morning. Magkano nilalagay yung mga torete mo ganyan? 34 pataas daw ito mga binibenta ni bossing ito. Halos isa ba may ito mga to? Isa? Ay, iba-iba din. Ay, ito lang isa. Ito ba halos para-parang presyo niya? 34 pataas. Magkakaiba din. Ito kay magkano nilalagay yung ganun mga medyo ibang kulay? Ah, 40. Yun pala medyo... Ah, mas malayo siya. Kamusta ang bilihan? Nakabenta na kayo? Ay, yun lamang. Tanghali na. Sadya matumal ngayon ang benta ng mga torete baka. Yan ang mga binibenta pa nila bossing. Ayan mga talong TV na dito tayo sa mga native na mga bakang binibenta. Yung mga Tagalogin. Ayan. Boss, tanghali na.
Tanghali na nga.
<laughs> Nakabenta naman.
Ayan, dalawa pa.
Nadalaw.
Apat pa pala yung pandalawa eh.
Grabe pa pala. Magkano mang mga presyo naman ganyan baka?
24:30.
24 media tapos yun. Mas malaki lang.
26:30 lang aray.
26 media lang daw.
Presyo katay aray.
Ah, ito yung presyo katay na. Oo. Sabihin po talaga matumal.
Sobra.
Matumal. Si, wala pa kayong benta.
Tumal.
Ah, wala talaga pala. Matumal daw pala. Eh, hindi ganun din na, ay, ito pala mas ano, punta ko na si boss. May mga binibenta pa sila boss dito ang baka. Matumal daw ang bilihan. Good morning.
Ano daw papayo mo? Naiwala na naman ang asawa.
Hindi na naman.
Naiwala na naman. Alam mo yung papayo mo.
<laughs> Hindi naman.
Bago ng asawa yun.
Sabi mag-comment.
Dahil mag-comment ang mga dapat ano.
Yan. Mga baka, yan, kapag na.
Ano, hiwalayan ng asawa.
<laughs> Ah, bago na asawa, hindi wala pa.
Bagong asawa na yun. Ang hiwalayan ulit.
Kaya naman po kayo eh.
Tatlong araw pa.
<laughs> Baka kasi hindi nakakabenta ng baka. Hindi na. Walang isa.
Ay kung bumabatay parang kambing.
<laughs> Ah, yun lamang.
Para kambing.
Tara kambing.
Ama pang maligo.
<laughs>
Matanong ko lang, sino matanda dito?
Ha?
Ang tatay.
Baka ako naman.
Pag 40 mo na rin.
Pero magkano binibenta tong baka mo?
Mahigit 35.
May gitara tayo. Sige, maliit-liit.
Mahigit na ang 25, wala 30.
May gitara 25.
Yun na sa ulam, magkano?
Ayun sila bossing, binibenta pa nila bossing.
Magaganda klase yan. Dahil sabi mo Sa comment tayo.
Ano daw mapapayo niyo doon sa kay Boss?
Nahiwala yan.
Hiniwalay naman daw ng asawa ito.
Comment na, mag-comment para... Tatlong araw lang nagkasama, hiniwalayan na ulit.
Mag-comment lang kayo. Sa tatlong araw daw nagkasama, bago na raw yun.
Tingin, tingin, para...
Palis na yung tatawan.
Tingin, tingin.
Yan o. Hiniwalay na raw.
Kaya huwag mo na akong patingnan.
Kaya yung pa. <laughs> Yan sila, boss.
Buwan mo, kaya hiniwala ng asawa. Ito, nangunguha ng pante sa amin.
<laughs>
Lugar. I-post mo yan, i-post mo yan.
Pero mag-comment ha, mag-comment kung ano maganda may papayo.
Ano kinukuha? Ano kinukuha?
Pante.
Pante.
Alay.
Pante na nga daw ng pante sa kaya hiniwalay.
Mag-comment lahat ng nababahan. Pante mga balo.
Pante na nung may pante, kukuhain pa.
Yan o. Ito yung mga baka na, boss.
Ay, di pa kare ang isa suot ko. Yan.
Ay, pante nga!
Ano?
Ay, pante nga! <laughs> Ay, ito na, ay, pante nga!
Pwede. Ano isa?
Ay, tunay nga pala. Ay, sinusuot yung mga pante. Kaya pala, ay, iniwalayan ay. <laughs> Hindi ko.
Ayaw, ayaw, sayang yung kanya.
Yan sila, boss. Sa'yo na. May mga binibenta mga torete baka sila, boss. Boss, good morning. Magkano binibenta yung mga balagbagin na to, no? Magkano binibenta?
May 35.
May kita 35,000 daw to. Binibenta ni bossing. <laughs> Wish yung boss ay. Eh, para sa din ano, makikita 35 din ang mga halaga sa mga baka to, mga torete. Ay, may 30. Yun na.
Taga Bicol yan.
Binibenta pa. Si Sir ang nakabili daw po sila ng baka ngayon. Taga ano nga po kayo? Saan kayo?
Taga pa yung isa.
May saan sa...
Tiaong.
Tiaong si Sir. Oo. Ito po ang nabili niyong baka. Ito po dalawa. Maganda.
Tatlo ito. Yan, apat na yan.
Ito, sir. Apat. Ito po yung magkano nakuha itong parang malaki-laki.
Ari 53, Ari 56.
353. 56 to.
Oh, Ari 41 at saka 28.
41. 28. Ito po yung mga baka nabili na sir. Kayo sir, eh, may sadyang alaga ng baka?
Oo. Dahil kami binta lang.
Kakabenta. Kamusta po ang kita?
Kumita naman ng 30, dos dalawa.
Sa dalawa.
Oo.
Tag 15. Kayo po yung nagpipids din?
Ha?
Nagpipids din kayo? Hindi naman.
Nagpipinta na.
Hindi ba pipids mo? Yung pids sa pakain, nagpapids kayo? Hindi.
Nagpipits din.
Nagpipids din kayo.
Umabot naman 30, 5 buwan.
Ilang buwan pong? 5 buwan? Ah, ayos naman pala kitaan po, ano? Kung bakit tag 15 yung kita.
Oo, bawat isa.
Tanggal na po ang gastos nun.
Oo.
Ah, ayos naman pala kita sa baka nga naman pala. Yun daw, nakabita na pa kaya. Pwede niyo pong i-ano sa kanila na yung mga gusto magbago pala mag-alaga ng baka, maganda po mag-alaga ng baka talaga.
Kayong mga ibig mag-alaga ng baka, ayos mag-alaga.
Ayos mag-alaga daw ng baka ngayon.
Bumili na kayo. Nakaano yan, nakaset sa akin. Ipuro sa cellphone na, nakabus naman ko sa'yo.
Sige. Sige, sige. Yan na, sir. Ayos pala pag-alaga. Pero ibig sabihin po, sa tagal niyo nag-alaga ng baka, ano pong kalimitan naging sakit ng baka na alaga niyo?
Ay, kalimitan sipon lang.
Sipon lang talaga.
Oo, yun lang.
Ano ginagamot niyo?
Ay, di yung solvent lang.
Solvent lang. Yung turok, pinabibili?
Gano'n. Sabi mo yung sinusupak lang.
Sinusupak. Ayun, yun pala sila, sir. Kaya na maganda, talagang palang maganda ang pagkakita ng mga bakang ganito. Kaya yung mga gusto mag-alaga ng baka, pwede talaga approve.
Oh, pwede kong masipag, pero pagka medyo tamad, eh, hindi rin kikita.
Approve din subok na. Ayun din. Mahirap yung habayaan lang yung hayop, ano? Kasi may buhay yan, eh, si sir. Sir, ano pangalan?
Victor Calosa.
Victor Calosa. Yung sinashoutout nyo kanina, ano pangalan ng asawa nyo?
Oh, Connie Calosa.
Ronnie Calosa, shoutout daw. Yan. Ito po yung mga nabili nila, sir, na mga baka.
Yun, oh, marami pa rin si boss. Pinakamalakas na mamimili ng Lucena, pero ang dami pang hawak.
Hindi na, napakadami pa.
Napakadami para dalang ano, buyer.
Wala pa na pa-vlog.
Dalang mga mamimili. Ito naman, puro sa'yo ito lahat ito. Mga magkano yung halagan?
58! Saka 48.
Dalawahan. Ito yung dalawa na daw ay 58,000. Tapos ito ay 48 daw, dalawa.
Wala na, pinagmumura na, saka 48.
48 daw itong dalawa. Kaya pala tama. Tama lang pala yung tumawad kayo na mas mababa sa bilihan ano, at mababa bilihan dito. Eh si boss natutulala na hindi na sa sarili. <laughs>
Pinapakain ng
Tingin sa mga magbibenta. Ito daw eh 48 daw itong dalawa. Ito mahigit na 50 itong dalawa binibenta pa. Ito pa yung mga torete baka binibenta nila dito. Napakarami pa yung mga native na mga baka. Yan no. Ito pa mga kalatatay oh. Dami pa tayo ano. Nakabenta na ba kayo? Ah, wala din. Ito pa yung magkano inalaga itong kanto eh.
Binibigay na yung 20 daw.
22 na lang daw ito. Ang hinahanap ko ngayon ay buyer ano. Walang mamimili. Yan, 22 daw to. Yan, binibenta pa. Yung mga torete baka dito marami pa rin binibenta. Dami oh. Ay pala dumalaga. Kay Boss CJ pala to, mga dumalaga. Ayan. Dami. Ay si boss. Kamusta po? <laughs> Ito Naiiwan pa.
Ay, ganun ang bulok doon pala.
Kamusta boss ang bilihan yan?
Pakatumal.
Napakatumal.
Oo. Kaya hindi pa naulan.
Ah, talagang sadyang ano. Pero ngayon eh, parang matagal na tag-init ngayon ano.
Oo, ba hanggang December pa yata ang tag-init na yan.
Huwag naman. Yan. December pa tayo tag-ilan. <laughs> Tagal pa yun. Yan, humiga na tuloy siya. Pati itong bakay naman namagod na yun.
Magkano ito kahit sa'yo lang nabibintay?
<laughs> Sila.
Gano'n?
Kay Danny. Tatanungin natin yung mga magbebenta dito. Kay Danny, kamusta po? Wala. Zero. Sadyang walang mamimili po ngayon. Zero daw ngayon. Napakarami pa. Ito po inyo lahat ito, no? Inyo to lahat.
Buon na rin naman kanina.
Kanila lahat daw ito, mga torete. Eh, hindi na muna po kayo. Bibili muna. Hindi na muna.
Hindi muna, sama kamayo na.
Oo. Napakarami pa. Ilan pa po itong natitira niyo mga torete? Ilan pa po yung natitira niyo?
21.
21.
Wala naman tayo naman lapit.
21 pa raw pala ito natitira nila boss. Ang dami pa. Sadya daw matumal ang bilihan ngayon. Yan po. Ito po yung mga puro torete po ito hanggang doon. Mga torete pa. Mga pambenta pa kay Danny Aranda.
Bugad lang nagawa ng 27.